Yan, shoutout tayo guys sa mga viewers natin, saka sa subscriber natin. Thank you ng marami sa inyo guys sa walang sawang pagsuporta sa akin, no. Yan, kay Khobuntin Vlog. Yan, shoutout sa mga subscriber ko dyan, saka followers ko, no, sa US, Hong Kong, sa lahat na po ng bansa guys na nakakarating ang vlog natin. Shoutout kay Jun Evangelista, no. Dito naman tayo uli guys sa Divisoria. So dito tayo ngayon guys sa may Carmen Planas Street, no. So muli tayong magba-vlog guys para makita nyo guys yung mga gamit o mga bagay-bagay na gusto nyong bilhin, no. So samahan nyo ako guys na mag-vlog dito sa Divisoria. So let's go! Guys, electric pa, no? Bang, magkano dito? 350 guys sa electric pa, no? Yan, ganda pa nito mga idol, oh. Itong isa, coffee maker. Saka ano, micromatic, no? Dito, Bong. Ha? 150? Oh, 150 raw dito guys sa micromatic ngayon, no? Oh, be, oh. Idol, oh. Dito, Bong. 150 hanggang 100. Oh, 150 guys hanggang 100, no? Saklak na to. Oh, be. Ganda, ah.
Dalawa tsaka yung isang banga.
Yung isang set na yan, magkano daw? Oh. 300. Ah, 600.
Talaga yan, sir.
600 daw guys dyan, no? Yan, 600, oh. So, 150, sir. Yung kinuha na yung clock guys, oh. Ay, good morning po. Saan pa kayo galing yan, sir?
Vlogger yan, sir, vlogger.
Pa. Ay.
Vlogger po yan.
Go, grabe, oh. 150 lang, oh. Oh, shout out kay sir. Shout out yan.
Barangay Aniban po, ito na po, namimili lang po sa Buraotan.
Yun. Anong lugar uli yun, sir?
Bacoor, Cavite.
Bacoor, Cavite, no? Oh, shout out daw sa Bacoor, Cavite, no? Yan, shout out sa kanila. Nakabili sila ng clock guys dito. 150 lang. Thank you po. Thank you sa inyo. Dito, Bong, sa pang decoration na to. 500. Dalawa, tatlo, apat. Dami nito, idol, oh. Mga pang decoration natin, no? Sa mga wall. Pang wall to guys. Yan, sasabit nyo lang, oh. Yan. May ano din, oh, induction, oh.
Dito, Bong. 150. So guys, oh. DVD. DVD player, no? Pensonic 150. May mga timbangan, ah. Timbangan mo, Bong. Dito. 150 lahat to, tigwa 150. Guys, oh, tig 150, oh. Oh, guys, tig 150, no?
Pero mura na, no?
Oo, 150, mura na to. So, 250. 250 doon, guys, sa induction na yun, oh. Start yan. Kalamansi, guys. 50 na ang kilo ngayon. Oh, 50 pesos ng kilo, no? Oh, idol, oh.
Mura na.
No, bumaba na, no?
Oo, mura na yan.
Dito ka na lumipat, ah. Shout out sa inyo, ah. Facebook, saka YouTube ko yan. Yun, dyan, magkano kilo dyan?
5 bargain na yan, bargain.
Ha?
25 na lang.
25 na lang. Oh, bargain, no? Oh, shout out kay idol, dito siya lumipat, no? Mabungad, nabungad. Oh.
Lugi na ang inchik dyan. Lugi na ang inchik.
Ha? Lugi na yung chick daw. <laughs> Oh. Oh, shout out. Yan. Oh, ingat yan na, idol.
Labuyo, di ba naglimandaan labuyo?
Oh, ngayon, ano lang, 40 na lang, no? Oo nga, no?
Ay, may libre pa silang ano.
<laughs> Libre pa sila, no? Oh, shout out dyan, ha. Yan, guys, dito tayo sa bungad, no? Yan, guys, dami rito, oh. Yan, may mga barena, no? Yan, mga jack, no? Yan, mga submersible pump, mga portable na barena. Saka mga bala, guys, no? Mga bala ng ano, mga drill bit, mga idol, oh. Yan, dito lang yan sa bungad, no? Yan. Peto dito, mga idol, mga screw, martilyo, mixer, no? Dami, ay guys, mga fittings, saka mga Neltex pang PVC. Yan dito, mga pang mason, guys. Mga pang electrical, no? Meron siya mga ano rito, mga doorknob. Basta guys, punta kayo dito sa bungad dito sa Divisoria, no? Mas magkano payong mo?
Tandaan lang yan, tumatik.
Oh, sandaan, no? <laughs> Mabay, mura na ngayon, ah. Eh, magpapasukan mga idol, no? Sandaan lang dito ang payong, oh. Yan. Lahat ng kulay, bahala na kayo dito, <laughs> napakarami to. Oh, 100. Dito lang yan kay idol natin. Lagi ka rito. Tuwing linggo. Oh, yan payong mga idol. 100 lang, oh. Fix na yon. Wala na bawas yon. Yun na talaga. Oh, 100. Avocado. Sarap. Kaya magkano naman tumpukan po yan? Sandaan po. Guys, oh. Sarap po. Avocado. Ito siya guys, oh. Yan siya guys. Biniyak. Ang ganda, no? Oh, sandaan lang mga idol. Dito lang yan kay Kuya. Davao.
Dami, oh. Ayan, shout out. Thank you po, kuya. Thanks po. Hi. Good morning.
Sana makakabili sa kahit
Guys, dami dito, oh. Dahil magpapasokan na guys, payong 90. 90 naman dito. Yeah, idol, oh. Mga laruan dito, oh. Guys, oh. Ganda. Sa mga may need nito, oh. Sir, magkano naman bentahan nyo po sa ganito? Ito. Magkano? 600. Guys, oh. Sa mga may need nito, sa mga nangungoleksyon ng mga ganito, no? Ayan, oh. 600. Eh, yung, depende po ba sa laki? So, katulad po nito, 1,000. Gobi, mga idol, gaganda, oh. Etong level na to, 600 yan.
May 700 yan.
Ito. Ito, 700. Dito, sir.
600.
600. 600. Yung mga nakakarton natin dyan.
Ito may 400.
400. Yan, oh.
Ito 700.
700.
Ito 1,2.
Uy, 1, 2 guys, oh. Ganda ng mga laruan dito, no?
Bawas pa yun, depende sa usapan.
Ayun, may bawas pa raw mga idol, no? Depende sa usapan. Bala na kami makipag-usap dito kay sir. Pwede po kayong kunan, sir? Okay lang? Ayan, thank you, thank you po. Pangalan po natin, sir? Si Sir JR, no? Siya, guys, yung nagtitinda ng mga laruan na to. So, depende na lang sa pag-uusap ninyo, guys, no? Ayan, lahat naman daw dito, negotiable pa raw lahat ng mga tinitinda niya rito. So, guys, di kayo lugi rito sa mga ganitong mga collection, no? Gaganda, oh. Oh. Mga original to na mga ano, laruan niya, no? Ay, Sir JR, no? Yan. Thank you, guys, ha. Oh, yan, shout out guys sa nagtitinda rito, no? Yan, nagpaalam naman tayo guys na kunan yung mga paninda nila. So sa mga Ray-Ban guys, oh. Mga Ray-Ban, no? Sa mga naghahanap ng mga ganito. Idol, magkano sa mga ganito mo? Sanda-sandaan. So lahat po to, tigo 100. Yan. Ah, ito mga to. Yan, tigi sandaan to mga idol, no? So dito guys, hindi rin lang Ray-Ban ang meron, no? Iba-iba. May mga power bank, no? Katulad nito, power bank to.
100 lang yan.
Power bank guys, oh. Yan, 100. Sa power bank na to. Tig 100 sir, no?
150 yung
Oh. Yan, oh, dami mga idol, oh. Mga Ray-Ban, no? Dito sir, sa mga ganito mo, ano tawag?
500.
Ha? 500. Oh, tingnan natin. Guys, so 500 dito.
Yan, 500, no? Dito lang yan sa bungad guys. Dito kayo bumili ng mga ganito, no? Pag kayo pupunta rito sa Divisoria Carmen Planas guys at naghahanap kayo ng mga ganito, no? Yan. Alam ko palaging ginagamit yan eh. Yan, sa mga pambabae, no? Mga babae, karamihan gumagamit niyan. Dito kayo pumunta guys sa may tapat lang to, ano, bungad lang to ng Carmen Planas, no? Bandang kanan siya nagtitinda. Ang dami, oh. Meron din mga tablet doon, oh. Yan. Pwedeng kunan din yan. Magkano naman po dyan sa mga ganyan tablet mo?
2,000.
2,000. Itong isa sir, yung mga puno yan.
2,000 rin yan.
Tigda 2,000. Oh, mga idol, oh. Meron dito, oh. Tigda 2,000 lang, oh. Yan, mga pang-online, no? Sa mga anak ninyo. Oh, relo pa. Meron pa rin dito, oh. Rolex, idol. Dito sir, magkano naman? 300 guys. Sa <laughs> relo na to, oh. Oh, Rolex, ha? Oh, 300 lang. Pares lang sir, no? Dito, 300 din.
Oh, 300 din yan. Second hand yan.
Second hand, pero no, gaganda, oh. Yan, dito kayo pumunta mga idol, ha. Copy. Morning. Guys, oh. Mga ano to guys, no? Bracelet, yung Lucky Charm. Yan, may mga necklace mga idol. Yan, necklace, mga watches guys. Yan, dito lang yan guys sa may bungad ng Carmen Planas, no? Sa may Divisoria. Yun, oh.
Kaya mo na ito, ayan oh.
Ayan, oh. Oh, yan ha, mga relo mga idol, oh. Dami, oh. Oh, yan. Mga Seiko guys, oh, ng mga relo. Yan, sa mga pambabae, panlalaki guys, gaganda ng mga relo. Ito guys, oh. To need nyo talaga to sa bahay nyo, no? Kailangan may breaker ang bahay nyo. Ayan, oh. Kano binta mo dito, sir?
Sandaan na lang yan.
100. 100 lang daw mga idol, oh.
200 sa iba yan.
Oo. Yan, oh. Breaker to, eh, mga idol. Kailangan nyo to sa bahay nyo para safety palagi, no? Ganda ng mga relo dito, mga idol, oh. No, hindi lang doon sa kalagitnaan dito guys, sa bungad, napakarami rin palang mga relo rito na napakaganda.
Ay, wala na, nabili na.
Ito guys, breaker na 60 amperes oh. Magkano?
250 benta ko yan, 200 na lang.
250. 200 na lang guys dito, no. Benta niya 250 pero 200 na lang. 60 amperes to mga idol oh. Sangka pa. Bago.
200 boss ha?
Sir, thank you dyan. Oh, yan mga switch oh.
Hindi, sa akin kasi binenta yun. Akin yung ano. Sige, okay lang.
Oh, mga switch guys, meron din dito, no. Yan, dito kayo pumunta mga idol oh.
Problema, kanya naman yun. Okay lang yun.
May mga kasama ng nakabox na oh. 30 amperes, no.
Para mabenta rin naman.
Yan, sa mga may need nito mga idol, dito kayo pumunta guys, sa bungad lang to ng Carmen Planas, no. Yan, dito nyo makikita guys yung mga iba-ibang mga ano ng ano, gamit sa bahay natin. Dito mga pang ano talaga to. Yan oh, mga pang heavy duty ng mga martilyo, mga ball hammer. Dami tools dito guys oh. Mga naghahanap ng mga pyesa ng bike nila, no. Yan dito guys, dami rin, no. Yan, mga second hand siya guys, pero goods to.